Ito nga pala yung pangalawang benta natin mga kayams, dito nga sa ating mini bigasan. What's up sa inyo mga kayams? Ngayon araw nga ay nandito tayo ngayon sa mini feeds na nilagyan natin ng mini bigasan din. Grabe, isa na naman nakakatuwang balita to mga kayams. Kasi nga ay nakabenta na naman tayo na mahigit halos nasa four hundred. Grabe talaga mga kayams. So ito nga yung business natin na ito ay nag-uumpisa pa lang pero parang humahataw-hataw na talaga. Mukhang tama nga tayo ng business na napili mga kayams kung ano yung business na itatayo natin. Kasi nga sa ganitong klase ng business ay hindi rin basta-basta nasisira. At ito rin yung pangunahing pangangailangan ng tao sa pang-araw-araw. At gaya ko nga ay kumakain din ako ng kanin. Kaya isa rin ako sa loyal customer nitong ating mini bigasan. Ayos na ayos din talaga yung mga ganitong klaseng business mga kayams. Kasi nga eh, kahit pa paano ay may kinikita. Speaking of kumikita nga mga kayams, ay meron pa nga tayo ibang pinagkakitaan kasi bukod nga dito. Dahil nga matagal-tagal na rin tong mini feeds natin ay nakabuelo na talaga to at kahit pa paano ay nakakapagtabi na ako. Kaya iba rin talaga mga kayams kung meron kang iba't ibang klase ng business. Kasi nga eh, kahit pa paano talaga ay meron ka na rin ikabubuhay sa pang-araw-araw. Hindi nyo na itatanong mga kayams, ako kasi yung klase ng tao na hindi talaga mapakali pag walang ginagawa sa isang araw. Tipo bang parang may stroke ako pag hindi ako gumalaw. Kaya nga gusto ko lagi ng pagkakitaan. Kasi nga dito sigurado ay galaw ka ng galaw. Hirap na kasi baka ikay may stroke pag hindi ka gumagalaw. Dahil nga sa nangyari ngayon araw mga kayams, sa ating pangalawang pagkuha dito ng ating pinagkakitaan, ay talaga namang masaya na naman tayo. Makikita mo naman sa mukha ko. Salamat ulit sa panonood mga kayams. Hanggang sa muli!